Ang lokal na gobyerno ng Zamboanga sa pangunguna ni Mayor Celso Lobregat ay pumirma ng kasunduan sa Tzu Chi Foundation sa paggamit ng kanilang mobile clinic na natanggap bilang donasyon mula sa Philippine Charity Sweepstakes Office o PCSO. Ang presentasyon ng dokumento ay naganap kaninang alas 10 ng umaga, Disyembre 3, 2011 sa conference room ng opisina ng syudad. Ayon kay Lobregat, ang Zamboanga ay may 98 barangay na nakatalatag sa higit na dobleng lawak ng Metro Manila. Kaya't ang ganitong medical van ay lubhang kailangan at sadyang angkop lamang upang makapagsilbi at makaabot sa malayong lugar ng syudad. Ang City Health Office sa pangunguna ni Dr. Rodel Agbulos ay ang ahensya na nakatalagang gagamit ng naturang medical van sa kanilang pagsisilbi sa pamayanan. Ayon sa Zamboanga Coordinator ng Tzu Chi Foundation na si Dr. Anton Marie H. Lim, ang van ay mayroong pasilidad para sa dental, eye examination, ECG at X-ray. Bukod pa rito, ang van ay mayroong air condition. Sa ibang ulat, base sa pahayag ni Reynaldo B. Carbonel, Assistant Department Manager ng Acquired Asset Investment Department o PCSO-AAID, ang orihinal na halaga nitong China-made na Foton Mobile Clinic ay 5,400,000 piso, pero ito ay binaba sa 5 milyon na lamang. Ayon naman sa Regional Manager ng PCSO 9 na si Raul M. Regondola, itong donasyon na ito ay pasimula ng misyon ng kanilang ahensya na magbigay serbisyo medikal sa kabuuan ng Zamboanga Peninsula, Autonomous Region of Muslim Mindanao o ARMM, at lalong-lalo na sa Basilan, Sulu, Tawi-Tawi o Basulta.
This is a mobile clinic. PCSO is donating this to the Tzu Chi Foundation, and Tzu Chi Foundation will have a MOA with the city government of Zamboanga City.
Zamboanga City is very big and you really need a mobile van to reach out. And we're happy that PCSO took cognizance of the efforts of the city government. And if not because of the city government, I don't think we'll be able to convince PCSO.
So on behalf of the city government of Zamboanga, together with our Congresswoman of the First District, Beng Climaco, we would like to thank PCSO and also Tzu Chi Foundation for this great contribution for the health services of the city.
Para sa Balitang Pilipino ng ZamboTimes.com, Risa Lacbao nag-uulat.